Avanza siya, Avanza twenty seventeen model. Ang issue na sana paggawa nito ay rotor disc. Kita mo sa rotor disc niya, napakagaspang. Hmm? Tapos nagkakaroon siya ng hums. Hmm. Tapos pag inikot, mainikot mo siya, yung side to, uh, kanan. Ito ang may tama, bearing. Yan. Pag inikot mo siya, maugong. Tapos same pa rin issue sa bandang kabilang gulong. May hums din. Tapos ano siya, para siyang sobrang gaspang na talaga. Yan.
Kumakain yung live mo?
<clears throat> Issue.
Kumakain yung live.
Eh, sa TikTok yun eh.
TikTok ba yan?
Sa TikTok lang to sa
Yan. Ito bandang kaliwa. Yan, ito kaliwa may tama, you know. Sobrang ugong siya pag inikot ng kamay, oh. Tapos medyo may may play na siya. May play na siya. Pero ito buo pa yung bearing. Pero same pa rin, sira ang rotor disc. Pa refre rep replace sana to, kaso problema.
Morning, good morning!
<clears throat> Yan mo kay idol, gano'ng kanipis yan. Tapos may hampas siya, so may may gatla. Yan, oh. Kung kinakakayo rin yan, kunti na lang matira sa kanya. Ito. Oh, ganito na ang mabawas. Ganon kakapal ang mabawas, tapos kunti na lang matira. Kaya desisyonan, papalitan na lang kaysa ma mag-apak ng mag-apply ka ng preno, mababasag tong rotor disc kasi hindi man siya solid, may butas, oh. Yan.
Ay, ah, good morning.